J yun ang J dummy bird? Na? Oo. Ano yun? Dummy bird. JJ, J. Oo. yun? Na? Ano yung mo? Dummy bird? Na? Oo. Oh. Asan? Dummy bird? Oo. Oh. Na? Na? you Na? No? Dummy bird, ayun na yun. Ayun na yun eh. Oo. Dami bird. Na? Asa na? Wala na. Lipad na sila. Asa? Oo. Dami. Dami bird. Na? Wala na. Lipad na. Oo. Wala na sila dyan. Oh. Hmm. Asan? Ayun. Ayun, lumilipad siya na. Jen, okay. ayun. Anong tingin mo doon? Na? Huh? Hmm. <laughs> hmm? Dummy bird. Ay, gumagalaw sa tubig. <laughs> Asan? Asan bird? Wala na. JJ, dummy bird? Na? Oo. Ano yun? Dummy bird. JJ. Oo. Ano yun? Na? Ano yung nakikita mo? Dummy bird? Na? Oo. Oh. Masan? Dummy bird? Oo. Oh. Na? No. Ano yun? Dummy bird daya-nayun. Hayu-hayu-hayu. <laughs> Dummy bird. Na? Asal na? Ala na? Lipad na sila. Asal? Oh. Dami? <laughs> Dami bird. Na? Ala na?